Ano ito? Ano mo yung kuha? Ha? Ano ito?
Aka ko dito puno.
Ha?
Aka ko dito puno.
Sumaka ka puno? Tapos?
Tapos, kuha ko di.
Ano man ito?
Kuan.
Ano ito?
Utan.
Utan?
Mm.
Ano ko ito?
Uto.
Lulutuon ko? To, guti ay la ito.
Ay.
Opo, ngayon ka na.
Kuha pa ako.
Kadi ana, istorya kita.
Kuha pa ako, anay.
Pinapaluto. Waray. Paluto. Ano ito, Bi?
Tadi.
Ha?
Uto.
Lulutuon ko?
Oo.
Amo la ito? Ti ay la ito. Huy.
Amo la ito.
Guti ay daw la ito, dito maluluto. Ay, isa.
Uto ito.
Ha?
Uto ito.
Luto ito.
Uto ito balik.
Ha?
Uto ito balik.
Diri ito maluluto.
Kuha pa ako.
Ha?
Kuha pa ako.
Ayaw na mahulog ka.
Dito.
Ha?
Dito.
Mahulog ka. Kadi na gud, kadi, kadi, dali.
Tapos.
Mahulog ka ngani, sige, yayay ka.
Dito.
Dito.